Bait po ito yan, oh, ball python.
Ayan po si Sir, oh.
So, di po siya, wala siyang venom. So, don't worry po.
Yun! Nakahawak na si Ma'am na ahas.
Parehas.
Sa Wildlife Sanctuary ng sa Barangay Tumagabok. Pasok tayo. Flat. Hindi pala. <laughs> Ito po yung information center nila. Ayan. Talaga nagalumot-lumot dito. Sobrang lamig. Marinduque Wildlife Sanctuary. May beauty. Wild dogs. Sa taas. Ang ganda ng mga bahay-bahay rin eh. Just center. Para masaya rito. Sa gitna ng kagubatan. Shout out! Ito po yung kanilang lugar, oh. Protected Area Management Bureau.
Kung ano po ang nilalaman. Ipapakita na lang po namin, meron pa post ito.
Dito lang kami sa area na to. Yun mga ka-viewers, ang inatidan ko ng 2 araw na seminar sa Marinduque Wildlife Sanctuary dyan sa Barangay Tumagabok. At kami nga ho ay nahirang na isa sa gaganap na Denros and WEOs. Binigyan nga kami ng ganitong libro, yung Communication, Education and Public Awareness, CEPA. At yun, pinaliwanag sa amin kung ano yung meaning ng DENRO, Deputized Environment and Natural Resources Officer. Yun, nag-fill up na kami ng biodata, ginawa na rin kami ng ID at binigyan kami ng damit as a DENRO, yan, officer nga, na volunteer. Volunteer nga kami, kaagap. Yung isa, sa dagdag pa yung sa WEO, sa Kitay Lingkod Barangay, isa rin sa Wildlife Enforcement Officer. Yan ang naging isa rin sa trabaho din namin.
Po ulit tayo ng, ay, hindi po pala ulit. Magkakaroon naman tayo ng post-test.
Sa Wildlife Sanctuary. Actual na pagko ng ahas kasama si Sir Eric Orea. Ayan. At ang buong WEO.
Dapat may mic pala.
Ano huni niyan? Meow meow.
Abot ba dyan?
Kasama ang mga WEO.
Dito, yung tinatawag nating King Cobra. So makikita po natin yan. Marami po snake. So non-venomous po yung kayupihin. Pero sa kadahilanan po halos magkamukha po sila, makikita mo po yung head, yung scale ng head niya, may additional yung King Cobra na parang butterfly. Doon po nagkakaiba sila. Pero halos parehas sila. Kaya kung mag-approach kayo, basta nakita niyo yung tratuhin niyo na lang na siya ay venomous. Ano po? For safety talaga yon. Then the next po na venomous na snake natin, yung tinatawag natin Naja philippinensis. Yun po yung Philippine Spitting Cobra. Nakalimita po nakikita natin sa community na yan, sa mga palayan. Ayun po yung kulay dilaw. Spitting Cobra po yun. Hindi po basta-basta yun. Maikli lang po siya na mataba. Pero may counterpart din po yun na parang akala mo malala din, yung tinatawag nating almoranin. Yung almoranin po ay walang venom. Brown rat snake naman siya. Ang kaibahan po niya, yung almoranin is mahaba na payat. Yung cobra is mataba na maikli. Doon mo madidistinguish. Yun po.
Cobra yung akin.
So, pangatlo po ay tinatawag nating ulupong. Yun po yung viper.
Meron dito.
So dito po ang dami. Pag pumunta kayo sa bundok, may makikita kayo dyan.
Meron din dito.
Ayan. So, yun po yung viper.
Kakabulok ang pa.
Pang-apat po yung tinatawag nating coral snake. Yung coral snake po yung may kulay black at saka kulay red. Na maliit lang po siya. Pero ang fang po niya ay rear. Rear fang siya. So ibig sabihin yung unang bite niya, hindi kaagad makakapag-inject ng venom. So yung pangalawang bite niya, nandun pa lang mag-i-inject. Ayun po. So sa pag-handling po ng snake, ganito po yun. Natin ay matatapang. So, ito po.
Para safe.
Lapel?
Kapag ang ahas po yung nakaganyan at gusto nyong i-handle, pitin nyo lang sa head. Tapos hawakan nyo na kagad, ganun siya.
Oh, dali daw, Sir Joseph.
So, ganun ang paghawak ng ahas. Para sigurado. Tapos yung isang kamay ninyo laging nakaganon siya.
Ginaganyan.
So, ang mangyayari dyan, magko-coil.
Paano kung mahaba yung buntot?
Mamaya po papakita ko sa inyo yung medyo malaki-laki at medyo matapang-tapang. So, ito po yung mabait. Okay, ma-familiarize po kayo. Wala pa po itong nakakagat ha. So, ayan. Ayan po.
Pag may pumapasyal po sa farm ko, nandun yun nakalagay. Sabi ko sa kanila, hanggang ngayon wala pa rin pangalan. Lagay natin yung pangalan mo, pakigat ka. <laughs> So ito po yon. So yung gusto mo mag-pamiliarize lang, matanggal yung takot sa ahas sa mga baguhan.
Takot. Oh, sawaki. Eh, yan oh.
Mamaya natin yung handling talaga doon sa kabila. O yung gusto lang muna makaano.
Ano muna ano? Mabait po ito. Ito yan, oh, ball python.
Ayan po si Sir, oh.
So, di po siya, wala siyang venom. So, don't worry po.
Yun! Nakahawak na si Ma'am na ahas.
Same ito, wala pa nakakagat.
Parehas lang sila.
Lalipat natin. Ah, lamig. Ah.
O yun, lagi
Oh, yung gustong humawak. Ah. Ay, ikaw. Ayan, si Ma'am humawak ng ahas. Ayun.
Ay, baka tumae, sir.
Oh, tayo. Ah, takot kayo. Eh, hawak ng ahas, pasa-pasa na kayo sa ahas.
May procedure po ng paghuli, ano. Kapag nakakita po kayo ng ahas sa wild, tinawag kayo para i-rescue. Tingnan lang ninyo yung ahas kung hindi kayo sigurado. Ang gawin nyo lang, tingnan nyo kung pasaan siya, huwag nyo kaagad dalhin yung Ay, patay kang aso ka.
Ayos! Walang pa, hindi marunong maghuli ng ahas yan.
So ito po, mabait din ito, sabi nila.
Mabait yan. Burmese.
So, yung tinuro ko po kanina sa inyo, na paghuli, ganun lang siya. Ulo muna. Sa ulo din. Tinatakot ko lang kayo ha.
Mabait din yan. Ma'am, dali ka naman dyan eh.
So, ganun din siya, tapos hawakan din. Tapos ang nangyayari po sa wild, ang wild na ahas po, automatic pag hinawakan mo, magko-coil yan. So wag mo pong pabayaan na magko-coil sa kamay mo kasi mahihirapan po kayong tanggalin.
May ilap yan eh. Kata, sa kamay.
Ang ginagawa po namin dyan, pwede mo siyang tapakan, at least restrain mo na siya, saka mo ilagay sa sako. Tapos laging ganun lang ang hawak. Nakaganyan siya, nakaganyan. So ganun siya. Tapos, dun sa mga taong gustong magano din, at yung gusto nilang tao dito, mag-rescue, pwede mo po ilagay, maggawa ng ganito. Kasi papasok yan dun. Kasi ang gusto niya mag-retreat. So magre-retreat po siya kasi ang ahas po, takot yan sa tao. Magre-retreat siya doon kahit hindi mo anuhin, papasukin, papasok siya. So ganun po yung dapat gawin ninyo.
Matanglawin.
Oh.
Kangat yung ulo ng puti, oh.
Wow, tuwan-tuwa.
Ganyan lang yan, ganyan lang.
Ang ganda ng puti, oh.
Pero pag sawa, hindi pwede ganyan. Dapat lagi nasa likod ka.
Ano po ha? Yung nasa wild, yun na bakit hindi nakikita po ninyo dahil ito po ay mga tame.
Mabait ba rin, Kapitan?
Iba po yung kalakaran sa wild.
Ha?
Pag sa wild po, pag
Mabait yung white na yan.
Alright.
hinawakan mo ang sawa dito, babalik sa iyo.
Hawak ka sa ulo? Oh, sino magpapasampal magpagrasap ko, ano?
Pag hinawakan mo ang sawa o kaya cobra, hinawakan mo dito, babalik sa iyo yan. Automatic yan, babalik sa iyo.
Galit, nagagalit.
Ang pinaka the best pa nun, meron kang bonus. Ito.
Taihan ka.
Tataihan ka ng kasawa. Ang baho pa naman. So, ganun siya.
Ang ganda.
So, nakita niyo pumasok lang doon. Ang nangyayari lang is, pag nakasuot na siya, ikot mo na lang siya, na-restrain mo na yung ahas. Hindi mo na kailangan hawakan. Kasi,
Hindi po, ball python characteristic. Python, no? Opo, lahat ng ball.
Yan po.
ito pong ball python ay ang isa sa pinakamabait na klase ng ahas. African species po siya.
Yan, maganda.
Tapos, never approach po yung ginagawa niya.
Bakit?
Kasi threat yun. So may posibilidad mag-bite. Kung cobra, nasurrender ko po yun. Siya po yung nagpakawala. Ilan na napakawala mo? Apat na po.
Cobra?
Yes po, yung Philippine Cobra. Kasi ang ano ko po doon is kailangan po magkaroon ng anti-venom ang Marinduque.
Buksan, papasok eh.
So ilan na po yung namatay dahil sa snake bite. Wala pong anti-venom kung yelo siya. Pero ang almoranin po, ang almoranin, mahaba siya na payat.
Ay, yung kayupin, sir.
Mahaba po siya.
Yung kayupin.
Ang kayupin, ganun din. Black naman yon.
Wala. Non-venomous din po siya.
Non-venomous din siya.
Ah.
Okay ka lang na makagat.
Baw.
Okay lang pala.
Pero huwag kayo magpakagat.
Magpakagat.
Sabi ko nga, ang kagat nga ng langgam ay masakit. What more yun pa? Kasi ito, ang non-venomous snake, ang ngipin niyan is dalawang suson. May paikot siya na ganon, lahat yun papasok. Tapos meron pa yung another suson na naman. So pag nakagat po kayo, makikita niyo pa lang, sa kagat pa lang, madidistinguish niyo na kung siya ay venomous or non-venomous.
Venomous o hindi.
Madami.
Pag maraming kagat,
Madami kagat.
Maraming sugat.
Pag marami,
Non-venomous.
Non-venomous siya. Pero meron pa rin pong questionable doon.
Sawa yun.
Kasi baka kumagat sa inyo yung tinatawag nating rear fangs. Rear fang.
Ulupong.
Ay, oo.
Yun na may mildly venomous.
Baka yung ulupong, yung nabubulok.
Ang viper ay ano, front yun. Yun ay katulad ng natawag natin na mga paradise tree snake, yung mahabang ahas sa
Oh, wag lang matakot sa tambunan at kayo pinang nandun.
buklat-buklat oh.
taas. Ang snake bite sa anong paraan? Sa kadahilan ng sinaktan yung ahas.
Pag nasaktan. Naipakan.
So ganun po yun.
Pumasok sa loob ng bahay.
Kung kaya niyong i-restrain, i-restrain na lang po ninyo. Kung pwede, kung hindi naman, siguraduhin nyo na pag sinaktan ninyo, mapapatay ninyo. Kasi ganito po yung nangyayari sa ibang lugar. Sinaktan yung cobra dito. Sa kadahilanan ng pinalo ngayon, pinalo sa ganito, sa bilis ng cobra dito napalo sa likod.
So dire-diretso nakatakbo. Doon sa kabilang bakod po ay may nagalakad na bata.
Ay, yun ang aanin niya.
Nakagat po yung bata. O bakit nakagat? Kasi wala namang alam yung ahas na hindi yung bata ang sumakit sa kanya. Kaya ang sabi ko nga, if ever gusto niyo patayin yung ahas, siguraduhin ninyong mapapatay ninyo at hindi na makakalayo. So ganun po. Huwag niyo nang ano na, ay, hindi na makakaano yan. Yan. Kaya talagang ang nakakakagat talaga yung mga na-restrain. Hirap tanggalin.
Parang gusto yung ano ay magpayapot sa likod.
Magtataka po kayo sa ahas.
Malaki pa.
Kasi napakaliit po ng ulo niyan. Kaya niyang lumulo ng mga ganito kalaki.
Sir, kaya yung bulaw niya ano?
Bakit po nangyayari na sa ahas ay kaya nila pero ganun lang naman ang head nila? Kasi po, pag bumuka yung ano nila, bubuka silang ganyan. Kapag hindi pa rin kasi yung pagkain nila, gaganon siya. Pag hindi pa rin po kasi yan, ang gagawin niya, magdidislocate siya ng jaw niya.
Ng Joe.
Para mag-open ng malaki.
Ay, open na. Tapos once na dahil yung ngipin po niya ay papasok, once na kumagat yan, papasok yan, hindi yan makakaalis. Ang gagawin niya yung muscle niyan.
Ay pare, gusto mo din yan? Ay gagawa,
Kapag pumasok po dito yan, yung muscle niya magdadala na doon, dire-diretso ka na niyang papasok. Ayan po.
Yan kap viewers, ang dalawang araw namin seminar at na yan, nakapaka ako ng ahas. Yan, nakatanggap tayo ng certificate para sa training na dalawang araw sa WEOs and DENROs. Shout out mga kap viewers, love you all, bye-bye.